So nakita namin po dun sa based on our record sa system na meron pong mali, meron pong ginawang uh, uh, hocus-pocus sa dokumento.
May pagmamanipula sa dokumento. Ito ang natuklasan ni Land Transportation Office Chief Assistant Secretary Marcos Lacanilao sa labing tatlong luxury vehicles sa pagmamayari ng mag-asawang Curly at Sarah Discaya na kinumpiska na ng Bureau of Customs.
Uh, initially po dun sa labintatlo, uh, yung labintatlong vehicles po, pero yung iba tinitingnan din po natin yung mas malaliman po doon. Pero malaking bagay po na nandyan ang Bureau of Customs kasi mabilis po yung aming coordination sa kanila. Kasi sa amin sa L T O, yung system ng registration, pero yung malaking bagay dito yung sa taxes kasi uh, hindi namin alam yon. Kaya ma- malaking bagay nandyan po ang, ang Bureau of Customs. Mabilis po namin nalalaman, na-advisean kami.
Ayon naman kay B O C Commissioner Ariel Nepomuceno, ibinilin sa kanila ng I C I na huwag munang ibalik sa mga Discaya ang iba pang mga mamahaling sasakyan nito.
Yung labing pito, uh, sangayon sa pag-uutos sa amin ng I C I, huwag din muna yan dapat isure-, i-, ibigay sa pamilya ng Discaya dahil may gusto pang tingnan dyan ng B I R at ang I C I mismo kung saan galing ba yung pinagbilihan niyan.
Dahil sa nadiskubre, parehong magsasagawa ng investigasyon ang L T O at B O C sa kanilang mga tauhan na sangkot umano sa manipulasyon. Samantala, formal lang na i-turn over ng L T O sa B O C ang nakumpiskang Lamborghini sa isang Korean national sa bahagi ng B G C Taguig City noong nakaraang linggo. Ayon sa L T O, nadiskubre na kahit matagal na itong may plaka ay hindi ikinakabit ng may-ari at wala ring lisensya ang driver nito. Inaalam na rin ng L T O at B O C kung paano ito naipasok sa bansa.
Eventually, kagaya ng mga ibang, uh, smuggled cars, ito ay mapapasok doon sa seizure proceedings din namin. At kung meron pagkakamali, again, ang ma-, mga tao ng B O C, masasama yan sa ating, uh, iimbestigahan. Kasabay na ito ng mga iba pang mga sasakyan.
Mukhang sinadyang linlangin, ma'am. Kasi unang-una, doon po sa aming mga, sa system po ng L T O, yun pong mga, mga papeles na from Bureau of Customs nakalagay invalid. So pag invalid, maraming pong pwedeng uh, tingnan yan, maaring uh, hindi, maaring may mga may maling prosesong ginawa.
Benedict Samson, U N T V News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.